Okay. Magandang araw sa ating lahat. Ako po ay lubos na nagpapasalamat at nabigyan ako ng pagkakataon para sagutin ang inyong mga tanong. Salamat po sa pag-imbita dito sa programa ng Lorma Medical Center, ang Ask the Doctor, Get the Answers. Ngayong araw na ito, pag-usapan natin ay tungkol sa cancer sa atay or liver cancer. Ito po ay in coordination sa programa ng ating pamahalaan na itinatalaga ang Enero bilang uh, Liver Cancer and Viral Hepatitis Awareness Month. Ako po si Doctor Jeff Fontanilla, isa pong general surgeon at hepatobiliary surgeon. Kami po yung mga nag-oopera sa mga sakit o bibigay ng lunas sa sakit sa atay, sa lapay o pancreas at sa biliary tree o sa apdo. Bakit po natin kailangan pag-usapan ang cancer sa atay? Ito po ay dahil sa ang cancer sa atay ay fifth most common cancer sa buong mundo at maliban doon, ang third most common cause of cancer din. Sabihin, panglima po na pangkaraniwang cancer ang cancer sa atay, pero pangatlo po ito na sanhi ng pagkamatay ng ating mga pasyente. Dito sa Pilipinas naman po, nagkaroon ng datos ng two thousand twenty na ang atay, uh, liver cancer ay fourth most common cause ng cancer. Susunod lamang po ito sa cancer sa breast, lung, saka sa colon. Pero siya po ang second most common na sanhi ng pagkamatay ng ating pasyente. Para sa ating unang katanungan, na totoo bang ang pagkain ng maalat at mamantika ang pangunahing kans-, uh, sanhi ng liver cancer? Uh, hindi po. Ang pangunahing uh, sanhi po ng liver cancer ay ang hepatitis or pagkakaroon ng infeksyon sa atay. Pangalawa po ay ang pag-inom ng lubos na pag-inom ng alak. Sila po yung dalawang pinaka-common na sanhi ng liver cancer. Ang iba pong sanhi ng liver cancer ay yung meron po siyang mga diabetes, uh, genetics, ibig sabihin meron pong family history ng may cancer sa, uh, ng may cancer sa atay, uh, at saka yung mga exposure po sa iba't ibang chemical. Para sa pangalawang katanungan, ang pag-inom po ba ng herbal supplement, halamang gamot tulad ng serpentina o herbal supplements ay nakakagamot ng liver cancer? Ang sagot po nito ay hindi. Uh, sa kasalukuyan po, wala pa rin pong datos uh, na may ebidensya na ang pag-inom ng mga herbal medicines ay nakakalunas pagka nagkaroon na po tayo ng cancer sa atay. Ang pinaka maganda pa rin po na paglunas dito ay ang tinatawag nating multidisciplinary approach. Ibig pong sabihin, nagtutulong-tulong po kami, mga iba't ibang espesyalista, kami po sa surgery, ang mga ating mga oncologist, ang ating radiologic oncologist, ang gastroenterologist ay nag-usap-usap po para po magamot ang liver cancer. Ang pinakamaganda po kasi na paggamot ng liver cancer ay kung sana matanggal po ito o matapyas ang bukol or ang parte ng atay na may bukol, uh, or ang pagkakaroon po or pag-undergo ng liver transplant. Sila pa rin po ang hanggang ngayon napatunayan na pinaka-epektibo paggam-, epektibong paggamot ng liver cancer. Kapag ka meron naman pong mga pasyente na hindi ho kayang maoperahan or hindi ho kayang matapyas yung atay, ang una po natin gagawin, pwede po natin paliitin yung bukol sa pamamagitan ng mga gamot, mag-chemotherapy po, or pwede pong uh, sunugin ang tinatawag nating radio frequency ablation or microwave ablation. Ang, ang Isa pa po uh, na pwedeng gamot ay ang pag-undergo ng radiotherapy. Pwede pong uh, diretso po dun sa ugat. Ang goal po ng mga yun ay para po mapaliit yung bukol at ma-prepare yung patient para rin po matapyas after or ma-operahan pa rin po after or ma-liver transplant. Para sa pangatlong katanungan, katanungan, kung wala daw po bang nararamdaman o sintomas ay wala kang liver cancer. Ito, ito po ay uh, isang myth lang po. Dahil po ang sintomas ng pagkakaroon ng cancer sa atay ay very non-specific. Ibig sabihin po noon, hindi po siya kaagad-agad mararamdaman. Ang ating atay po kasi nandito sa kanang bahagi ng ating tiyan at uh, kung, kung kailan malaki lang po yung bukol or kung kailan po may epekto na po sa atay, doon lang po nararamdaman. Ang pinaka-common po na sintomas ng liver cancer ay isang pagsakit lang po dito sa kanang bahagi ng ating katawan or pangpaninilaw. Sa mga advanced cases na po, yun yung nagkakaroon ng tubig sa katawan. Ang, ang maigi po ay magpa-check up po muna tayo, regular na check up, ultrasound para makita at matuklas natin kung nagsisimula na po na magkaroon ng bukol ang ating atay. Sa susunod na katanungan, may epekto po ba ang pag-inom ng alak sa liver cancer kahit konting inom lang? Ito po ang isa sa mga pinakamagandang tanong tungkol sa liver cancer. Nasabi ko po kanina na ang pinaka-common na sanhi ng liver cancer ay ang labis na pag-inom ng alak sa hepatitis. So meron po talagang uh, correlation ang pag-inom ng alak sa pagkakaroon ng cancer sa atay. Meron pong pag-aaral na ginawa sa Philippine General Hospital at nakita po nila na seventy-five percent po ng mga may cancer sa atay ay manginginom. Ang kailangan din natin pong i-define kung ano yung konting inom o yung sinasabi natin lagi na occasional drinker. Uh, may pag-aaral din po na nasabi na dinefine po nila ang sinasabing standard drink. So ito po yung standard, ito po yung kaya pong uh, i-take ng ating katawan, kaya pong linisin ng ating atay na inom. So ang definition po ng standard na drink, ang sinasabi natin dati, two glasses of wine. Actually, three hundred fifty-four milliliters po ng beer. So yung isang beer po, three hundred fifty milliliters na po yun. So yun na lang po yung standard, yung advisable na pag-inom, healthy na pag-inom. Kapag kayo naman po ay mahilig sa whiskey or sa mga hard drinks, sa gin, uh, one to two shot glass lang po na pag-inom, yun po yung standard na uh, kaya po ng katawan ng atay natin. Ayon din po sa pag-aaral, hindi po ang uh, dami ng pag-inom ang mas nakakaapekto sa atay. Mas kinukonsider natin kung gaano ka na po katagal umiinom. So kahit sabihin natin, konting alak lang, konting inom lang, pero araw-araw naman po or every two weeks, mas nakakasama po ito sa ating atay, mas nagkakaroon ng risk factor para magkaroon ng cancer sa atay. Aside po from the time na nagugol or na pag-inom ng alak, ang sinasabi nating binge drinking po, lalo kung may okasyon at iinom ka hanggang ikay uh, malasing, delikado rin po ito sa ating atay. Uh, lalo na po pag sumobra po tayo sa more than ten no, sa standard uh, na pag-inom ng alak na dapat nating mainom, ang ating risk for cirrhosis po na magiging cancer sa atay ay tumataas.
Para sa huling katanungan po, kung nakakahawa ba ang cancer sa atay sa pamilya o sa mga nakakasalamuha sa bahay, uh, pag liver cancer lang po, hindi po ito nakakahawa. Dahil ito po ay cancer, hindi po siya infectious. So okay lang po na makakasama nyo yung pamilya nyo na may liver cancer. Nagkaroon lang po ng notion na ito kasi nga po ang isa sa common na sanhi ng liver cancer ay hepatitis. So pagkasama po yan. Pagka yung pasyente po na may liver cancer, ang sanhi ng pagkakancer niya sa atay ay yung hepatitis, yung hepatitis po yung nakakahawa, hindi po yung liver cancer. Ang mainam po, pagka uh, meron pong uh, nasa nakita na may bukol sa atay, i-work up po namin, titignan namin kung meron na po siyang hepatitis. Kung may hepatitis po, ito po ay ginagamot na rin bago pa po gamutin yung liver cancer. So again, ang liver cancer per se po, hindi po nakakahawa. Ang nakakahawa po doon ay yung hepatitis. So yun po yung mga uh, sagot sa inyong mga katanungan. Salamat po sa lahat ng mga nagsubmit ng kanilang mga questions. Pag meron pa po kayong ibang gustong tanungin, pwede naman po kayong mag-comment pa rin sa comment section or meron po ako mismong Facebook page, ang Doctor Jeff Fontanilla, H P B Surgeon. Message nyo lang po ako. At ang aking clinic hours po dito sa Lorma, nandito po yan sa O P D three, room two to eight, every Thursday po at ten o'clock A M. Ang ating layunin po, kaya po natin isinasagawa ito ay matuklas natin ng maaga ang cancer sa atay. Dahil nakita po natin na ito po ang mas uh, second most common cause ng pagkamatay ng mga pasyente. Ang dahilan po nito ay pumupunta na lang po sila, nagpapacheck up dahil po advanced na yung kanilang cancer. So, konti na lang po yung pwede namin maibigay na tulong. So, ang goal po natin, ang goal ko po personally ay ma-detect natin, matuklas natin ng mas maaga para po mas maaga po yung gamutan, mas maganda po yung magiging resulta ng ating gamutan. Uh, pangalawa po, ang titingnan natin para po maiwasan, mas mahalaga pong maiwasan po ang cancer sa atay, ang pagkakaroon ng healthy lifestyle. So katulad ng risk factors, bawasan po natin ang labis na pag-inom ng alak, magpa-check up po tayo regularly sa ating mga doktor, ma-work up kung meron po tayong hepatitis, magamot ang hepatitis, and then mag-exercisyo po. Kasama po dyan ang healthy living, mag-exercisyo, magbawas ng timbang, or i-achieve natin yung ideal na body weight natin. Lahat-lahat po yan uh, para ma-prevent ang liver cancer, hindi lang po ang liver cancer, kundi lahat na rin po ng ibang klase ng sakit na pwede nating makuha.